Ihahalo ko sa itlog ay sa ano, sa vegetable mix. Itlog lang ang aking pansahog. Yan na yan. Hanggang maluto. Lagay ko na to. Hanggang maluto siya. Hindi ko alam kung anong luto to. <laughs> Imbento lang. Kasi kung ano lang yun, kung ano lang mayroon. Hindi na ako bumili ng iba. Ay, yan na. Tapos lagyan ng asin o di solved na. Pwede kaya sa aso to? Hati kami. Kaya lang may ano eh. Yung carrot siguro pwede sa kanila. Lagyan ko ng asin. May asin. Ito yung asin. Budburan natin ng asin. Asin, asin, asin. Ang liit naman kasi ng butas nito. Baka sumobra. Pwede na yan. Di bali matabang, wag lang umalat. Kasi pag matabang, pwede madagdagan. O di. Wait, wait lang tayo hanggang maluto. Ayan. Wait a minute. See you later. Hindi ko alam kung anong luto ito. Vegetable with egg. <laughs> Vegetable mix with egg. O, diba? May carrots, may mais, may green peas. Yun ang halo niya. O. Carrots, corn, and green peas na may itlog. Antayin lang natin maluto yung carrots saka yung mais. Maluto ng konti. Ha? Luto na ba? Luto na to. Pwede na to. Madali naman to maluto eh. Kasi malambot na sila. Konting luto na lang. Diba? Tingnan natin. Pwede na.
Solved na naman ang almusal, ang tanghalian ko nito. <laughs> Solved na naman ang tanghalian ni Senior. Diba? Halo-halo natin. Pwede nang walang kanin dito, ah. Ito lang kainin ko. Lagyan ko lang ng konting kanin para mayroon naman tayong konting kanin sa katawan. Konti lang. <laughs> Luto na siguro to. Ayan, luto na yan. Pwede na yan. Ayan, luto na. Diba? Sarap. May mais na, may carrots, may green peas, may egg. O, diba? Pwede na. Pwede nang papakin. <laughs> Thanks for watching, guys. Thank you so much. Shout out everyone. Blessed Sunday. Bye-bye.